Bilang ng mga pasaherong sumasakay sa EDSA Busway patuloy na tumataas. Samantalang mga pasaway na motoristang dumadaan sa EDSA Busway, dumadami rin. Si Ryan Lasigas sa detalye. Ryan?
Dayan, patuloy nga ang pagtaas ng bilang ng mga pasaherong tumatangkilik sa EDSA Busway. Batay sa datos ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation na S A I C ng D O T R, umaabot na sa mahigit dalawampu't tatlong milyon ang naserbisyuhan ng EDSA Busway. Ang datos, Dayan, ay mula Enero ngayong taon hanggang buwan ng Mayo. Pinakamarami dito ang buwan ng Mayo na umabot sa mahigit anim na milyong pasahero. Umaabot naman sa three hundred seventeen ang mga bus na bumibiyahe sa EDSA Busway Carousel araw-araw yan. Pero kung patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga pasaherong gumagamit ng EDSA Busway, dumadami din, Dayan, ang tila pasaway na motorista na iligal na pumapasok at gumagamit ng busway. Sabi ng S A I C, nitong buwan lang ng Hunyo, umaabot na sa halos tatlong daang sasakyan ang nabibigyan ng violation ticket. Katumbas ito, Dayan, ng mahigit three hundred seventy-four thousand na multa na naipataw sa mga pasaway na motorista. Ah, halo-halo na yan, Dayan, kabilang yung mga motor, motorsiklo, mga ambulance, mga pribadong sasakyan. Samantala, Dayan, anumang oras ngayon ay muling magsasagawa ng operasyon ang S A I C dito sa EDSA Busway Carousel. Dayan.
Maraming salamat, Ryan Lasigas.